Ayan. Magbabaka sakali tayo mga Q. Ayan. Na dito sa mga hindi napupuntahan halos ng mga naghahanap kay Jhorus. Ayan. Dito kasi mga Q, hindi na po siya napupuntahan halos. Pero malapit lang po siya sa bukana ng uh, Aklan River. So kung makikita ninyo, ayun po siya. Ayan. So kung totoo naman, inanod yung katawan, may posibilidad talaga mga Q na madagsa sa dito, sa gilid ng baybayin na to. So, wala namang masama. Uh, pag nagbabaka sakali tayo, malay natin mga Q, mahanap natin. Ayan, kasi mga ganitong lugar, hindi na halos siya napupuntahan. Kasi yung pagre-rescue mga Q, kita nyo naman, nakapokus lang po talaga siya doon sa area. Ayan, sa mga malapit lang na lugar kung saan siya nalunod, mga Q. Kasi hanggat hindi siya nakikita mga Q, ayan, so malaki pala isipan talaga yan. At dapat, uh, sana wag tumigil yung paghanap, hanapin pa rin siya. Ayan. So, kasi ma-, mga Q, malakas talaga yung alon ditong side, dito. Uh, ito kasi hindi na halos na napupuntahan eh. Uh, wala nang gaano pumupunta dito mga Q para tingnan yung area na to. Ayan. Kaya yung gagawin natin, hanggat hindi siya nakikita mga Q, ayan, uh, gagawin natin, puntahan natin yung mga area na hindi talaga napupuntahan ng mga naghahanap. Yun yung, uh, yun yung ano natin mga Q, yung target natin, hanggat hindi siya nakikita, tutulong tayo mga Q. Ayan. Uh, pupuntahan natin yung mga uh, porsyon ng karagatan na to mga Q na hindi na halos napupuntahan ng mga rescuer. Ayan. Uh, doon natin titingnan lang. So, wala namang masama mga Q. Nagbabaka sakali lang tayo at malay natin makita natin siya doon sa mga lugar na hindi talaga siya napupuntahan mga Q. Ayan. Kasi marami rin pong haka-haka mga Q na nasa malayo na po siya. Ayan. Ayun no. Kung makikita nyo mga Q, doon na part, grabe na talaga yung tubig. Yan. At saka maraming kahoy doon sa part na yon mga Q. Kaso nga lang, uh, malalim yung tubig ngayon. Yan, high tide siguro, tapos may alon pa.
Ayun, oh. Ayan. Dapat paminsan-minsan yung mga nagre-rescue guys, mapuntahan niyo yung mga lugar talaga na hindi halos napupuntahan. Yung Makato area na pupuntahan na rin nila eh. Ayun, oh. Hindi tayo makapunta doon mga Q. Kasi ano na, malalim na na part doon, no. Ayan. Padaan sir ah. Padaan lang. Kasi minsan mga Q, kung saan yung lugar na hindi natin pinupuntahan, doon pa natin nakikita minsan yung mga hinahanap natin. Kaya, katulad ng mga ganito mga Q, hindi na halos siya napupuntahan. Kaya, kumbaga wala na sa isip ng tao yung mga ganito. Ganitong lugar, mga Q. Ayan. Wala na. May tubig na dito. Oh! Ayan, yung dyan part. Ayan. Puntahan natin. Tingnan lang natin mga Q. Wala namang masama. Pag tiningnan natin. Ah. Ito, nakakatakot dito mga Q. Yun oh. Mayroong maliit na anong papasok. Ano, dun oh, may papasok dun mga Q oh. Yan, sa mga ganyan talaga, sa mga gilid-gilid. Ayun lang kasing bukana mga Q, kung nakikita ninyo. Lapit lang. Sobrang lapit lang po talaga ng bukana mga Q. Try natin pumunta doon sa kabila. Dito kasi may bahay na. Oh.
Bukas, mga Q, ah, pupunta ako doon sa Bakhaw Norte. Yan. So, kanina doon tayo sa Camansi Norte. Yan, pinuntahan talaga natin doon. Hinanap natin doon sa may mga nipaan, mga Q. So, wala doon. Yan. Pero may mga screenshot pa akong nakikita, guys, na pinapacheck talaga nila. Grabe. Sa lawa kasi ng dagat na to, mga Q. Ayan. Pero pag yung tao kasi ay nalunod, lilitaw talaga yan, mga Q. Dadagsain talaga yan sa mga gilid-gilid. Ayun o, mga ganyan, mga Q. Yan yung halos hindi pinupuntahan ng mga rescuer. Mga ganyan. Mga dyan, mga Q. Yan. Hindi na halos napupuntahan ng tao yan, mga Q. Yan. Kaya tayo, pag may oras tayo, hanggat hindi siya nakikita, try natin puntahan yung mga area na yan, guys. Hanggang parating tayo doon sa Bukana. Yan. Patuloy pa rin tayong magdasal, mga Q, na makita na siya. Pang ten days, pang eleven days na bukas, mga Q. So, dasal lang po tayo ng dasal. Yan. So, walang imposible sa Panginoon, mga Q. Yan. At sana ay bumalik na si Jhorus sa pamilya niya, mga Q. Ay, mga pagpasok na ganyan, mga medyo nakakatakot halos, no? Tingnan, mga Q.